Breaking news mga ka-hoops, Russell Westbrook is officially heading to the Sacramento Kings. Pagkalipas ng 4 na buwan bilang free agent, ayon kay Shams Charania ng ESPN, papasok si Westbrook sa kanyang ika-18 NBA season at dito yan mangyayari sa Sacramento. Matapos ang mahigit isang dekada sa Oklahoma City Thunder, dumaan si Russ sa Rockets, Wizards, Lakers, Clippers at huli sa Denver Nuggets. Pero ngayon, bagong simula ulit. May koneksyon na raw agad si Westbrook sa ilang players ng Kings kaya hindi na ito mahihirapan. Close daw ito kina Domantas Sabonis, DeMar DeRozan at Zach LaVine. Kilala rin niya ang bagong assistant general manager na si BJ Armstrong. Ayon naman kay dating NBA player Danny Green, umalis daw si Westbrook sa Nuggets kasi hindi siya isasama sa rotation ngayong season kahit papirmahin man siya. Kumbaga, hindi raw siya planong ipasok kahit minsan. Ngayon, umaasa ang Sacramento na si Westbrook ang makakatulong sa pagkawala ni De'Aaron Fox na natrade sa San Antonio Spurs noong kalagitnaan ng nakaraang season. Kaya ang tanong ngayon, kaya pa bang baguhin ni Westbrook ang kwento ng kanyang karera dito sa Sacramento? O isa na lang ba talaga itong dagdag na what if sa dulo ng kanyang legacy? Russell Westbrook x Sacramento Kings. Magwo-work kaya ito? I-comment ang opinion nyo dito sa ibaba.